Ang insidenteng ito ay nangyari noong taong twenty twenty-three, kung saan isang O F W ang umuwi ng Pilipinas galing Dubai at balak sana nitong sorpresahin ang anak sa isang regalong scooter. Pero pagdating nga nito sa Pilipinas ay sobrang ikinagulat nito ang natuklasang nangyari sa dala nitong scooter. Dahil first time nga nito mag-uwi ng ganitong klaseng regalo, bago nga ito umalis ng kanilang bahay sa Dubai, ay ibinalot nga nito ang scooter kasama nga ang nasabing battery. Pero dahil bawal nga ang battery sa mga check-in luggage, pagdating nga nito sa Dubai Airport ay agad nga rin pinatanggal ng ground staff ang battery sa loob ng box. At binitbit nga nito ang battery bilang hand carry. At dahil over baggage pa nga rin itong si Kabayan from Dubai to Manila, ay pinagbayad nga rin ito. Pero pumayag na nga rin ito para lamang madala ng maayos ang regalo na dapat para sa anak ng walang problema. At sinabi nga rin ni Kabayan na habang naghihintay ito sa conveyor sa terminal ay nakailang ikot pa nga rin daw sa kanya ang nasabing karton ng scooter. Pero hindi nga nito pinapansin ito dahil alam naman daw niya na hindi naman ito magkakaganito at dahil okay naman daw ito sa Dubai. Pero laking gulat nga nito nang kuhanin na niya ang box at wala na itong laman. At kung ano ang nangyari, panuorin natin ang video na to.
Mm. Niregalo ko sa anak ko. Tingnan nyo, wala na laman. Mga hayop. Sino may kasalanan yan? Nandito na ako sa Pinas. Ano pang magagawa ko? Iniwan pa yung helmet. Mm. Box na lang. See? This is the only one I can bring. Because there's nothing inside. I don't know who steal. I don't know what they do. But only this one. Okay. Hmm? Binayaran pa ng extra mga hayop. Bukas na bukas. Ang ina.
Ang isa pa nga sa mga lubos na ikinagagalit nitong si Kabayan, matapos nga nitong matuklasan ang nangyari sa dala nitong pasalubong, ay pinapauwi pa sa kanya ang walang lamang kahon na tinawag na nga niyang basura. Samantalang, pagkabalik nga nitong si Kabayan sa Dubai, ay agad nga ito nagtanong sa isang airport staff. Ito nga ay para malaman kung saan ba talaga nawala ang scooter, kung sa Dubai ba or sa Manila. At ito nga ang naging paliwanag ng nasabing ground staff.
Tigil.
Opo.
Tapos, kung makikita mo dito, loaded siya, ma'am. Ayan, oh. Ayan, oh.
Loaded sa flight to Manila. Direct flight yan eh.
Dalawa po.
Oh, tapos ito yung isa mo, seventy-eight, yung isa seventy-seven. Hmm. Loaded din siya. Ayan ang pangalan mo.
Who's that, madam?
So yung dalawang bags mo nasa Manila yan. Wala dito sa Dubai, ma'am.
Hindi po kinumpiska ng Dubai.
Ay, hindi. Makikita mo dito eh.
Dahil dito po, sinasabi nila,
Ay, hindi, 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 hindi. Inopen lang nila yan, pero hindi nila, chinek lang yan, pero hindi nila kukumpiskahin.
chinek lang po. Kasi binayaran ko po yun para maiuwi.
Hindi, oh, no, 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 no. Hin- hindi mangyayari sa Dubai na kukunin nila yung item. Kasi kung yan, kumpis, nung, kung kinumpiska nila yan sa Dubai, one hundred percent hindi,
Yun nga po yung pinagtataka ko eh. Pati box, hindi na makakarating doon.
pati ikaw hindi ka makakasakay.
Mm-mm.
Kasi susunduin, sa airplane pa susunduin ka na nila.
Sa airplane pa lang, opo.
So pag kinumpiska nila, meaning to say, you have something inside the bag which is prohibited. So meaning to say, kung, kung yung box na hindi na nakarating ng Manila, pati ikaw hindi ka makakaalis.
Oo, cancel ako.
O yan, kaya, ayan o, loaded.
Doon yan dinigo sa ano.
Loaded ayun o.
Ah, may magnanakaw na naman. Mga magnanakaw na naman doon.
Nakita sa ano, sa news.
Ayun o, Abigail
Opo, ang dami kong kasabay. Tatlo po.
Evangelista.
Opo.
Sa atin, ang dami mandrugas ngayon.
Si so, doon po ako magre-report uli.
Ang mangyayari niyan, kasi nandito ka na, so through the airline website na lang.
Sasabihin ko.
Mag-email ka sa website, sa customer care ng Plus Pacific. So once na nag-email ka, you have to send to the email na i-mention mo, I check with the N A T A Terminal one, and they confirm the bag is loaded to Manila on this two container number.
Okay po.
Loaded position to. Tapos mention mo itong dalawang to, ha?
Thank you po.
Ganun lang.
Paalala nga sa mga kababayan nating O F W, kung sakali magdadala kayo ng mga ganitong klaseng bagay, tandaan po natin na mahigpit na ipinagbabawal ang pag-check-in ng mga battery sa kahit anong airline. Kung ang mga iuwi nating bagay sa Pilipinas ay may mga battery na bago tayo magbalot ng mga bagay na mayroong battery, ay ihiwalay na po natin ito at bitbitin na lamang ito as hand carry. Samantalang, isang kababayan din natin ang nagbahagi ng kanilang naging experience paglapag nga ng mga ito sa naia Terminal one, kung saan ay wala na nga ang mga nakalagay na padlock sa kanilang mga maleta at nabuksan na nga ang mga ito.
Hindi na mabuksan yan.
Ayan o, pambira naman tong mga ano na to, yung mga si Dubai dito sa ano dito sa airport, dito sa Ninoy Aquino International Airport.
Terminal one.
Ayan o, Terminal one. Bakit nyo sinira tong aming mga luggage? Pambira kayo ah. Ang mahal-mahal yung mga ano namin eh.
Hindi, hindi. Hindi, hindi na mabuksan ito. Kaya ano,
Mm. Ayan.
kasi, kasi ang style niya pag may move nila ito,
Ano ba kayo? Pambira talaga kayo ah. Ano naman?
Malita namin, galing Muscat, tatlong padlock nilagay. Tatlo. Isa, dalawa, at tatlo. Dito, paglapag ng naia sa claim baggage, open na yan, nakanganga na. Bakit?
Hindi na yata tama to ah. Tapos nakaganyan pa siya, no?
Oo, nakate.
Naglagay kami ng code.
Oo, tingnan mo.
Talagang tinanggal tapos nirambol nila.
Pinakamalaki talaga yung ah.
Wow.
Nakakabahala na talaga ang mga kabi-kabilang nakawan na ito na nagaganap sa ating mga paliparan, na kahit nga balot ng plastic at tadtad na ng mga padlock ang ating mga maleta ay nagagawa pa rin itong buksan ng mga kawatan. Iniisip tuloy ng iba nating kababayan na sa tuwing uuwi sila ng Pilipinas ay parang itinataya nila sa sugal ang mga dala nilang pinaghirapan. Dahil nga kahit anong ingat ang gawin nila dito ay hindi pa rin ito nakakalusot sa mata ng mga kawatan. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.